Ayan, dahil month of February ang iyong lingkod ay isa sa February celebrant, kaya ngayong araw nagbigay po sila ng isang Hershey at saka lahat po ng employee dito ay may pa-cake. Ayan, nakakatuwa naman. Actually, second cake ko na ito kasi last year dito rin ulit ako nag-celebrate ng aking birthday.
May date ka nun.
Hello!
Happy birthday to you! Happy birthday!
Ba't nadalawa kayo?
Happy birthday! <laughs> Parang may pinagdadaan na iba yun.
Happy birthday to
you! Happy birthday, ma'am!
Happy birthday, ma'am.
Lagay mo doon, lagay mo doon.
Oh, dito na. Sana mahanap mo ang katotohanan.
Ano daw gusto yung flavor bukas?
Sana mahanap mo ng katotohanan kasi wala ang katotohanan ngayon.
Ay, ma'am! Nakapikit.
Ayan, ma'am. Happy birthday!
Nasaan na yung mga kasama natin?
Ito naman.
Pakita mo
Magpakita kasi kayo. Ano ba naman yan? Halika dito, batiin. Ikaw, Sir Michael.
Oh, batiin mo.
Happy birthday!
Eh, hindi ka ganyan mag-TikTok ah.
Happy birthday,
Happy birthday!
Oh.
Happy birthday!
Ano ba naman yan? Ayan, ayan yung ano natin.
Ay natin, princess.
Ayan.
Hello! Happy birthday!
Happy birthday, Casey!
Oh, batiin mo na si ma'am.
Uy, ang sarap ng chocolate.
Happy birthday, ma'am!
Happy, happy birthday!
Ayan.
Yay! Kainan na! Pakihiwa. Tago mo to. Birthday mo yan. O, dahil dyan, kanya-kanyang slice.
Purong chocolate mo.
Ayan.
Ito po ang kukunin ko, syempre.
Oh.
Mm.
Tara na, kain na.
Luisa ang tawag namin na.
Ayan mo na.
Kaya mo na, baka next year, ano na. May baka next year sa buffet na pag-birthday nyo.
Oo. Sa April mo maganda ang pa-cake nila.
Anong balita? Ano balita? May sports fest ba tayo?
Kasi ano,
Wala pang sinasabi.
Di ba ang sport fest, ano, April ba or March?
Titipid yata. Kaya pa
Salamat po sa inyong panonood. Kung nagustuhan nyo po ang video ito, please paki-like, share, and subscribe. Ito muli ang iyong kaibigan si Melody nagsasabi, problema man ay marami, huwag sana nating kalimutan ngumiti. Bye! See you on my next vlog. God bless us.